Hi mga kayon, representing Province of Albay, and this is Yown MotoVlog PH, one of the top 30th finalists of Koby Content War Season 5. Samahan niyo po ako sa pag-abot ng aking mga pangarap at maging susunod na Grand Champion.
Tara at isasama ko kayo dito sa Bicol Region sa Mayon Skyline. Ang Mayon Skyline pala ay matatagpuan dito sa Tabaco City na mayroon siyang taas sa 2,700 feet above the sea level. At mas mataas pa siya kaysa sa Tagaytay, kaya kahit mainit ang panahon, malamig dito dahil sa foggy at lamig ng hangin. Pagdating nyo pala dito sa taas ay makikita nyo ang ganda ng Bicolandia, lalong-lalo na kitang-kita ang Tabaco City at ang karatig bayan nito, lalo na Mount Malinao at ang Mount Masaraga at ang Pacific Ocean at syempre ang Tabaco City, Albay. At kung makikita nyo dito sa video to, napakalawak at napakaganda ng lugar ng Tabaco, lalo na dito sa taas ng Mayon Skyline. Kaya puntahan nyo na to bago pa mahuli ang lahat. Dito pala sa taas ay meron din silang tinatawag dito na The Mayon Planetarium and Science Park, also known as Virtual Mayon Simulation and Observatory Facility. Ang mga lokal na mamamayan dito ay gumawa ng paraan para sila mamuhay. Gumawa sila ng malaking tabak para sa picture taking at mabigyan sila ng kahit papano ng konting tulong para sa mga turista. At dito sa planetarium na to, makikita nyo rin dito ang iba't ibang klase ng mga paninda ng mga lokal na mamamayan dito, tulad ng bonsai at especially ang specialty ng Tabaco, ang tabak. Kumbaga sa Tagalog ay itak. At dito sa Tabaco kasi mas sikat dito ang tabak or ang itak na yan na ginagawa dito, mas nakilala sila. Also known as sa lugar nila, Tabaco. Ayan yung bonsai na nakikita natin na normally tanim ng mga taga dito. At itong tabak na makikita nyo, gawa mismo dito sa Tabaco City. At dito pala sa Mayon Planetarium, meron silang Mayon Planetarium charges na mas normal na makikita nyo dito sa placard na nakalagay dito mismo sa lugar na to. At sa bawat lakad ng mga tropa, mapares man ang long rides, gamit namin ang helmet disinfecting foam ng Koby, syempre. At dito magagamit natin, iwas na rin sa anghit ng helmet. At napakaswabe at napakabango ng Koby disinfecting foam.
Dahil sa Koby, wala kang worry!